Ganito lang pala kadali gumawa ng dishwashing liquid. Oh, yan oh. Oh, ganun lang pala. Order tayo. Pampaligo ng aso. Pwede naman yan siguro, di ba? Sige, pati panghugas ng plato. Eto na. Ito na yung in-order natin sa TikTok. Ito na yung ano, siksik liquid. Hindi ko alam kung ano tawag <laughs> dito. Kaya buksan ko na lang. Ayan, gunting. Sirain na lang natin. Uy, ito nga yun oh. Ito nga yung ginagawang dishwashing liquid. Kita nyo, ito yun oh. Ayan oh, kita nyo ga? Oh, di ba? Siksik. Siksik, do it yourself. Dishwashing liquid. Oh, di ba? Order tayo ng ano, 14 liters. Pero pag nagawa siya, 16 liters. Kasama to. Bali, 2 liters na to. Parang kokonti. Pero kuha na tayo. Kuha na tayo ng tubig. Tsaka balde. Tsaka panghalo. Para magawa na din to. Let's go! Eto na! Eto na ang tubig. Bali, 7 liters, 7 liters, 14 liters. At isang balde. Siyempre, hindi mawawala yan siksik na to. Itong ginagawang dishwashing liquid. Let's go! Kuha tayo ng panghalo. Let's go! Go, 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 go! Eto na. Meron na tayong panghalo. Kaya ngayon, ilalagay na natin ng tubig. Saktong-sakto. Sakto lang sa isang balde, 14 liters. Ay, oo, 14 liters nga din pala yung pinturang ganito. Sunod natin ilalagay, ito na. Oh, ilalagay na natin. Pawis na pawis na ako. Ayan, hahaluin na natin. Hindi ko alam kung gaano katagal to, paghahalo nito.
Medyo kumukulay na, oh. Bilis, kumukulay na agad. Para tayo mangkukulam. Oh, oh. Hindi na siya umaangat. Bango. Calamansi juice. Tikim natin. Okay na to. Hintayin na natin na 24 hours to para mawala yung mga bula-bula. Kasi kaya ginaganon, pinapatagal para mawala yung mga bula-bulang yan. Yan o. Diba, ang daming bula niyan. Pag nilagay mo sa bote yan, matagal pa bago tumining. Kaya ngayon, alam nyo na kung paano gawin. Ayun, ang bili nyo na lang ganito, yung ready mix. O, pag minix, mix mo na lang yung tubig. Tubig, tubig lang, oh. Siksik. Yung pangalan niya, oh, Siksik. Siksik dishwashing liquid. Washing liquid. Dissolved as a pass up of pass as 10 minutes. O, 10 minutes lang gagantuin mo pala to. Pero mahigit 10 minutes na akong gumaganto. Kalamansi ang flavor na binili ko. Bale ito ay 16 liters lahat. 14 liters yung ano, plus 2. 2 liters yung inilagay natin. Kaya siya naging 16 liters. Pero okay na. Oh. 10 minutes pa lang akong gaganto. Kaya pala pinapawisan na ako ng husto. Tingnan mo naman, ang ilong ko lumaki na. Talaga palang malaki. Lalo na ang bibig ko. Ah. <laughs> Lapot na. Yun, pang negosyo ba?
Sige na, tatakloban ko na lang to. Antayin na natin bukas. Bukas pa ito mapapano eh, para makita nyo yung clear na clear siya. Wala siyang bubbles, bubbles. Sige, bye-bye you. Hanggang bukas na lang. Eto na nga pala, yung naging
Katulad kung mahulog ka, duha lang nimo nga turno duha imo i-brake.
liquid natin. Oh, dishwashing liquid natin, oh. Yan. Oh, kita nyo, oh. Ayan, may dumi.
Kauman pagsaka, magtunod.
Ayun. Oh, balik ulit.
Kauman pagtunod, mahulog.
Balik ulit sa 2 galon. 7 liter ta bawat isa. Oh, di 2 liters, 2 7 liters, 14 liters. Ito pa, meron pang tira.
Ganyan-ganyan pagtaong sa hula ko pagsaka, partiyan paghulog saka sanda kabulig.
Dami-dami pa to. Mga 1 litro pa to mahigit.
Ano sa katawo 600,
Oh. Di lang gara lang na kulay. Kaya ganun.
tapos ang